Papunta ho tayong Batangas, ano, sa Libho, Batangas. Oh, pare na ho. Ang sinasabing mahahalang na gamit ng taga Batangas. Ito na. Pagkabuhay, Infinita. Birheng may kalong, dalawang bata, pangbakel ng sinturon. At ito ho ang isa sa mahalang. Naku po, Diyos ko po. Ay, naku po. Pagkabuhay, sinukuan. Are, tsaka are isa. Dilaw lang are. Lihim na pangalan. Infinitong hangin. Dalawa tumbaga at tsaka dilaw. Santiago. Santo Cristo eh. Orasyon na din nakalagay. Santo Niñong may pakpak. Nuno sa punso.
Ay, yung gano'n, ang punso. <clears throat> Ano rin, pare?
Yung pinitong hangin din yan.
Pinito?
Ganyan din yan.
Pare, yung tindi.
Nako, mahalang yan. Tsaka ito, boss.
Alin? Ayun.
Ay, ano na, ay, ito. Ano, babagsik dyan.
Kaya na matitindi na.
Waksim. Laking waksim na kay.
Wala mo maksim na maliit. Yung papaimprenta.
Ay, tagal na din. Ito kalimitan talaga nito pula. Pula.
Pera.
Ah, yan.
Walang dilaw nito. Yung dilaw.
Wala hindi na yan. Tsaka wala naman gumawa niya kaya.
Sadyang pula.
Marami eh, narinig sa Dolores din, mga bago yari doon ako yan.
Sa amin tawag din ninuno sa punso.
Oh.
Ito. Nakay matagal na din sa inyo.
Ready niya yung matanda.
Sakit ang ulo eh.